Hi guys! Welcome back to my channel! Madumi na ba yung ibabaw ng makina mo? Malapit ka na bang matuyuan? Aba, galaw-galaw na guys! Pero bago yan, gusto kong ipaalam sa inyo na dito sa mga videos na ini-upload ko, dagdag kaalaman na, makakatipid ka pa! Bakit? Dahil di mo na kailangang pagawa sa iba. Dahil ikaw mismo ay kaya mo na. So ayan na nga po guys, kung mapapansin nyo, ang dumi ng makina niya, di ba? Dungis, no? So yan ay dahil sa may tumatagas na langis po diyan mismo sa may tappet cap guys, no? Kung makikita nyo yung tappet cap ay dalawa, may taas at saka may baba. Kung saan dyan po pagka mag-adjust tayo ng clearance ng valvula, so yan po yung gagalawin natin, yan po yung bubuksan natin, ano? So yan, kung mapapansin nyo po, hinugasan yan, nililinis ni mekaniko yung yung makina bago po tanggalin yung cap. Ayan. So, tinatanggal niya na po yung dalawang tappet cap, guys. Ayan. So, ayan nga po, guys. Pag natanggal na natin yung cap, uh, check natin yung mismong oring niya. Kasi malamang po, guys, yun yung dahilan kung bakit nagtatagas po yung langis natin, no? Kasi dumadating po talaga sa punto na yung oring natin o yung parang goma dyan, parang rubber dyan sa gilid, sa tappet cap, ay dumadating sa punto na talagang lumulutong po siya. So, kailangan palitan natin po, ano? So yan guys, ang kadahilanan kung bakit may tumatagas po na langis. Na kung saan hindi na natin po pwedeng patagalin po yan guys. Kapag may napansin po kayo na medyo kakaiba, medyo may tumatagas po guys, automatic po papalitan na natin ng oring o ipacheck na natin kasi baka mamaya humantong po tayo sa mas malalang problema na kung saan ay matuyuan po ang motor ninyo. So hindi po pwede yun guys kasi marami na maapektuhan at baka mismo yung motor ninyo ay masira na, ano? So pag may napansin kayong kakaiba, automatic guys, ayusin. Okay? Yun po yung kailangan. So may pagkakaiba rin guys, pag original na oring o kaya yung replacement na oring ang gagamitin natin. Kasi kahit papano, yung original po ay talagang matagal din bago siya masira. Samantalang pag replacement, syempre medyo maiksi yung buhay niya. Okay guys? At maliban sa dalawang tappet oring guys, pwede palitan din po yung timing chain oring natin. Ayan, yan mismo kinakalikot ni mekaniko. Ayan yung sa may timing chain po na parte. Okay, medyo malaki po siya kumpara doon sa dalawang tappet oring natin. Ayan, medyo pinupukpok ng konti ni mekaniko para matanggal lang po kasi medyo dikit na dikit po yung timing chain cover natin guys. Ayan. Tapos, pagka natanggal po yan guys, uh, bago natin ilagay yung mga bagong oring, kailangan din po muna talaga nating linisin po yung mga cup or cover natin. Okay? So, ayan na nga guys, natanggal na yung ating timing chain cover. So, umpisahan na ng kuskusan! <laughs> Guys, huwag niyong mamadaliin yung pagkuskusan. Namnamin niyo lang muna yung pagkukuskus niyan, okay?
So, habang kinukuskus guys, isabay nyo na rin yung pagtanggal. Pagtanggal ng lumang oring, okay? <laughs> Minsan guys, makapit. O sus, tusukin nyo lang na tusukin. Imposibleng hindi siya luluwag, di ba guys? Hindi siya matatanggal. Ganun lang yun, okay? Tingnan nyo guys, si, si Boy Sungkit, hindi niya yan titigilan talaga, oh. Kapag hindi nadala sa sungkit guys, kuha ng mas matulis. Ayan, para siyang pangtanggal, oh. Ayan, mas matulis na yan, mas manipis pati, oh. Oh, di ba? Nadala siya. Ayan yung oring guys. Yan, yan po yung tinatanggal niya. Yan yung oring na kailangan palitan natin. Minsan guys, makikita niyo parang piping-pipi or yung flat na flat na po siya. So, ayan siya. Kailangan palitan kasi dyan na dumadaan yung langis natin guys. Kadalasan kasi pag oring guys, medyo nakaumbok ng konti. Yung parang pabilugan pa. Hindi yung flat na flat. Okay, kung mapapansin nyo lang naman yan. Pero yung iba, hindi naman masyado tinitingnan na yan. Basta may mailagay dyan, ganon. So yan guys, pag natanggalan natin yung mga lumang oring po, ay kailangan natin kuskusin din yung mga pinagtanggal, ah, pinagtanggalan mismo ng oring kasi minsan may mga nakakapit pang mga dumi-dumi po. So kung merong ganon, pwede nyo pong kiskisin, okay? Kasi guys, pagka once na may dumi pa po yan na naka, may ipit dyan, ay siguradong dadaan pa din po dyan yung langis, okay? So ayan. Ang dumi, no? Ayan siya guys. Ang pangit pati pag may tumatagas na langis kasi di ba guys yung dumi, yung alikabok ay talagang kumakapit din. Kaya lalong nakaka, nakakadiri ng tingnan, di ba po? Ayan, yan yung pinagtanggalan natin ng ano, timing uh, chain cover. Ayan po guys yung oring na binaklas na natin. So yung dalawang maliit ay yung tappet cup oring. Ayan, tappet oring po. Tapos itong malaki yung sa timing chain natin. Ayan, yan po yung ipapalit natin guys. O, diba? Tapos gagamit tayo ng one oh one, ah, one one oh one or yung gasket maker po, no? Para sigurado talagang walang lalabas na kahit konting langis, no? Ganon. Yun po yung mga gagamitin natin guys. Tapos ayan, pinapatuyo na lang ni mekaniko, binubugahan ng compressor para uh, kung may dumi man, matalsik din. Tsaka mapapatuyo niya na din po yung uh, mismong mga cover na gagamitin natin at pagsasalpakan po ng mga oring. Okay, ayan. Malapit na guys. So, yan. Kung mapapansin nyo guys, kinikiskis talaga ni mekaniko, oh. Talagang sinisigurado niya pong walang mga tuyong, tuyong ano, uh, gasket maker na nasa luma. Ayan, so kailangan, kasi dumi din yan guys. So kailangan tanggalin po yun. Ayan, sinisigurado niya ng malinis na po talaga yung mga cup natin. Ano? Ayan. Kuskus ng kuskus pa rin siya guys. So hanggat hindi niya nasisigurado talagang sobrang linis na ng kanyang pagkakabitan. So ayan. Sinusungkit pati mga sulok-sulok guys. Ayan.
Okay? So, yan, patapos na. Ay, may isa pa palang tappet cap, guys. Ayan. Pati mga sulok-sulok, guys, siguraduhin nyo pong maayos at saka malinis, no? Okay? Ayan, malapit na po. O, yan yung tappet cap. O, na malinis na wala ng lumang oring, guys. Ayan. So, dyan sa gilid, dyan po natin ilalagay yung uh, pamalit nating oring. Ayan naman po yung uh, timing chain cover natin. Ayun. O, di ba? Ayan siya, guys. Ginagamitan niya po ng gasolina sa paglilinis po. So, ayan. Mas maganda kasi gas ang gagamitin po pagka mga ganyan mga parte po ng motor. Okay. Ayan po siya. Patapos na. O, tapos, yung pagsasalpakan niya po ay lilinisin niya din. Siguradong malinis po yun. Tapos, ayan na po. Kinakabit niya na po yung timing chain o-ring natin. Ayan siya. Hmm, di ba? Dapat lapat na lapat po yan, guys, no? Tapos, lalagyan, nilalagyan po nila yan ng gasket maker. Panigurado na uh, talagang walang tagas. Okay, ganyan po yun. Ayan. So, yan. Kung sa paglalagay naman po, guys, ng gasket maker, yung sakto-sakto lang po ang ilalagay nyo, no? Huwag naman yung masyadong sobra. Kasi baka mamaya, uma, sobra-sobra naman, umaapaw na yun. Mas lalo magiging madumi tingnan, guys, no? So, ayan lang po siya. Yung sakto lang. Ganyan lang po yan. Paikot. Ayan. Para kapit na kapit po yung mga gilid po nung ating mga cover. Okay? Ayan po siya. O, tapos, syempre, huwag kakalimutan na ilapat din siya doon sa paglalagyan niya at saka itotornilyo natin. Okay? Para masiguradong okay na po yung uh, mga cover natin. Yan. So, ganyan lang ho yun, guys. Okay? So, ayan, pag natapos na natin, guys, yung timing chain cover, uh, isusunod na po natin ilalagay na yun sa may tappet cup. Basta po, bago ilapat yung mga cover, guys, kailangan punasan, linisin yung labi. Labi ng pagkasasalpakan po ng cup. Okay, yun lang po yung kailangan siguraduhin natin. Ano?
Ayan, so patapos na siya guys. Tutornilyo na lang po niya yan. Ayan, para siguradong hindi malalaglag. So pwede siyang pukpukin ng konti. Pero guys, kung magpupukpok po kayo sa mga parting ganyan, dapat maingat lang po. Yung dahan-dahan lang po, yung pukpok na swabeng-swabe kung tawagin. Kasi pag yan, pinarsahan po natin, pwede po yan magbasag. Mas mahirap po maghanap ng mga piyesang pamalit niyan. Kasi bibihira po siyan mangyari. Pero ayan, siguraduhin din po guys na yung tornilyong binaklas natin ay may kakabit din natin ng maayos, okay? Hindi po pwede makulangan po yan. So, dalawa pong tornilyo, okay? Ayan. So, hinihigpitan niya na lang po. Ayan. Yan, sinisigurado niya ang mahigpit po talaga. Okay? Tapos, punta na tayo sa tappet cap. Ayan na siya. Babalik na lang po niya guys yung mga cover niya, yung mga flarings po. Okay? Ayan na siya. Ayan, pinupunasan niya yung labi po. Ayan. Yan yung labi na sinasabi ko guys ha, napupunasan po, no? Para walang dumi. Ayan. Ayan siya. Lalagay na lang po yung o-ring natin. Tapos gaya ng ginawa natin sa, tape, sa timing chain o-ring, lalagyan din po natin ng gasket maker po para siguradong walang tagas, okay? Ayan na po siya. So ayan, kung sa Mio nga pala guys, nakikita nyo nakatago po yung makina niya. Sa Honda, kadalasan po ay nasa labas. Medyo nakal-, nakalabas po yung uh, makina. So ganyan din po mangyayari pagka may na-encounter po kayo sa motor ninyong Honda o kaya kung ano man ang motor po, ganyan din po mangyayari. Dalawa din pong tappet o-ring at saka timing chain o-ring kadalasan ang ginagawa, no? So hindi lang po yan sa Mio. Pero ang kinaganda lang ho doon, hindi nakatago yung makina. Eto po kasi nakatago, natatakpan po yan ng U-box cover kung makikita nyo po, di ba? Samantalang yung iba nakalitaw, nakalabas po yun. So wala na mga flarings na kailangan baklasin. O, di ba? Ganun lang yon. So, ayan. Okay na siya, guys. So, gaya ng kanina, kailangan din pong higpitan natin kasi baka mamaya, maluwag pa din naman yung pagkakalagay kahit bagong o-ring, tatagas pa rin yun, guys. So, parang kailangan pa din natin talagang higpitan, okay? Ganyan lang po.
So, siguro po, naipapakita ko ba ng malinaw sa inyo guys? Or may hindi po kayo masyadong nakikita? Ayan. Sabihin nyo lang po para maging aware ako sa mga susunod. Ay maayos ko din po yung pag-video ko, okay? Ayan siya guys. Mahigpit na po siya. So, ibabalik na lang po ni mekaniko yung mga flarings. So, ganun lang ho yun guys. Kung paano natin binaklas yung mga flarings, yung mga tornilyo niyan, ganun din po yung gagawin natin pagbabalik na yan. Okay? So, hindi po siya mahirap. Okay. Ayan na po. Okay na siya. Sa punto pong ito guys, ay medyo bibilis-bilisan ko na kasi malamang naman alam nyo na kung paano magkabit at pagbalik ng mga flarings natin, no? So, ayan. So, ayan na nga po guys yung video natin sa ngayon. Sana'y nagustuhan at sana'y may natutunan kayo. So, paki-like naman po guys at saka paki-comment na rin sa baba at nang malaman ko kung ano yung mga nasa sa loob ninyo. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated lagi sa mga bago nating videos. Kung gusto niyo matutunan kung ano yung mga kahalagahan at saka mga parte ng spark plug, paki-check naman po na susunod nating videos, okay? Laging tatandaan na sa bawat pag-alis natin sa ating tahanan, ay may pamilya tayong nagmamahal at naghihintay sa ating pagbabalik. Kaya ingat at maraming salamat! God bless!